Dahon ng tuba-tuba, isa palang mainam na pampaswerte at pangtaboy ng mga masamang elemento. Nakakita ka na ba ng punong ito? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay mamangha sa napakarami palang kagamitan ng halamang puno na ito. Saan mo nga ba ito pwedeng gamitin? At papaano ito magagamit bilang pampaswerte sa iyong buhay at pantaboy ng mga kamalasan? Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Mayroon ka na bang nakitang puno ng tuba-tuba sa inyong lugar? Ano naman ang tawag nito sa inyo? Ito ang halamang Jatropha curcas. Isang uri ng namumulaklak na halaman sa pamilya nga ng mga Euphorbiaceae na karaniwang tumutubo sa mga tropikal na bansa o mga rehiyon gaya ng Amerika, Mexico, India at maging dito sa atin sa Pilipinas. Madalas nga hindi natin pinapansin ang punong ito o ang halamang ito sapagkat pinaniniwalaang ito ay nakalalason. Ang tuba-tuba ay madalas ginagawang bakod sa mga bukid at palayan, o kaya naman ay sa paligid ng ating mga bahay sa probinsya. Pinuputol ang puno at binabaliwala lamang, at pawang ang mga batang musmos lamang ang nagtitiyagang ito ay paglaruan at ginagawa nga nilang palobo ang mga dagta ng dahon ng punong ito. Subalit hindi natin batid na napakarami pala ng maaaring kagamitan ng tuba-tubang ito. Ang tuba-tuba ay mainam na lunas sa mga mayroong disenterya, diarrhea, pangtapal sa mga sugat, pantanggal ng pimples, pangalis ng mga kuto sa ulo, pampababa ng high blood pressure, at ang katas nito ay pinaniniwalaan ngang nagtataglay ng mga anti-cancer properties. Ang Jatropha curcas rin, ang mga buto nito ay mainam na pinagmumulan pala ng diesel na tinatawag ngang biodiesel plant.
Sa bansang India at Nepal nga, ang buto ng tuba-tuba ay ginagamit nila bilang alternatibo na gamit ng mga planta ng kuryente. Napakadaling magpatubo ng katawan ng halamang ito. Putulin lamang, itusok sa mamasa-masang lupa, ay agad itong mabubuhay. Subalit totoo nga bang nakalalason ang tuba-tuba? Ang bawat bahagi ng halamang ito ay totoong nakalalason. Lalo na nga ang mga bunga at buto nito na mayroong mas mataas na content ng ricin. Kung makakain ka nito, ikaw ay maaaring magsuka, magkaroon ng diarrhea at sumakit ang tiyan. Subalit maliban sa mga gamit nito na ating nabanggit, ito rin ay isang mainam na pampaswerte at mainam na nag-aalis at nagtataboy ng mga bad spirits. Ito rin ay madalas na gamit ng mga paring voodoo sa pagpapalayas ng mga masamang elemento at sumpa, lalo na sa mga yumao. Bago ang paglilibing ay naglalagay sila ng ilang piraso ng dahon ng tuba-tuba sa ulo na ng bangkay. Gayon din ay pinaliligo nila ang pinakuluang dahon nito upang alisin daw ang lahat ng mga kamalasan na nasa bangkay bago siya tuluyang ilagay sa himlayan. Subalit kung ikaw naman ang gagamit, ay maaari mo nga itong gamiting panghuling banlaw sa iyong paliligo upang maitaboy ang mga bad energy, kamalasan at mga elemento sa iyong katawan. At magdala nga ito sa iyo ng swerte sa araw-araw. Hindi mo ito kailangan gawin parati kung kinakailangan lamang. Kung sa palagay mo ay nababalot ka na ng labis na kamalasan. Bakit hindi mo ito subukan, di ba? Wala rin namang mawawala. At lagi pa rin nating tandaan na ang lahat ng ito ay pawang gabay lamang. Nasa sa atin pa rin ang ikakaasenso ng ating buhay. Magtiwala lamang at manalig sa may kapal. Dahon ng kamoteng kahoy. Mayroon palang kakayahan at bisang taglay upang ikaw ay makaiwas sa anumang sakuna o aksidente sa iyong paglalakbay. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay mamamangha ka sa mga kakaibang gamit at bisa pala ng dahon ng halamang ito na kilala nga natin sa katawagang kamoteng kahoy. Mga kakayahang maaaring ngayon mo pa lamang maririnig at kung papaano nga ba ito gagamitin o isasagawa. Kaya samahan niyo akong tapusin ang videong ito.
Ang kamoteng kahoy o cassava ay isang uri ng woody shrub na nagmula pa nga sa bansang South America. Subalit kilala din ito sa mga katawagang manioc, yuca, tapioca, balinghoy, at Manihot esculenta bilang scientific name. Ikaw, ano ang tawag sa probinsya ninyo ng kamoteng kahoy? Ang kamoteng kahoy ay isang halamang mainam tumubo sa mga tropikal o subtropikal na rehiyon. Ito nga ay pangatlo sa pinakamalaking pinagmumulan o pinagkukunan ng pagkain ng tao. Mayaman ang kamoteng kahoy sa harina o cassava starch na pinagmumulan nga ng carbohydrates o pamalit sa kanin at mais. Ang bansang Nigeria ang sinasabing pinakamalaking lugar na pinagmumulan ng kamoteng kahoy. Subalit Thailand naman ang pinakamalaking exporter nito. Maaari nating ilaga ang ugat o laman ng kamoteng kahoy. Ginagawang suman, harina, cake, at pampalasa sa mga lutuin. Maaring matamis o mapait ang lasa ng laman ng kasava dahil ito sa taglay nitong anti-nutritional factor at toxins. Mas mapait, ibig sabihin ay mas marami nito. Kung kaya kinakailangan ng tamang proseso ng pagluluto upang mapasarap ito at maalis ang labis na toxins dito. Sapagkat kung pamali-mali ka ng pamamaraan ng pagluluto nito, ay maaari kang matamaan ng cyanide intoxication, goiter, pagkaparalisa, o maaaring humantong nga sa kamatayan. Kaya kapag nakakita ka ng puno ng kamoteng kahoy, ay mag-isip ka muna dahil hindi lahat ng uri nito ay safe kainin at hindi nakalalason. Madali rin lamang magtanim nito. Kumuha ka lamang ng bahagi ng katawan nito at ibaon sa lupa ay agad-agad na itong tutubo. Pagdating naman sa paklang ng dahon nito, ay marahil naaalala mo pa na ginagamit nga ito ng mga bata sa pangkulot ng buhok. At ang dahon mismo ng kamoteng kahoy ay napakasarap na laing o ginataan. Subalit alam mo ba na maliban pala sa lahat ng nabanggit natin na kinagagamitan nito, ay mainam din pala ang dahon ng kamoteng kahoy na panlunas o proteksyong pang-espiritual. Ito ay mabisang pantaboy sa mga masamang espiritu. Napakaganda rin itong pangpaswerte sa buhay.
Kung sakali naman na ikaw ay magbabiyahe ng malayuan, mainam itong makakatulong upang hindi ka madalas maihi o ma-jingle sa daan. At idagdag pa rito na maaari kang makaiwas o makaligtas sa anumang aksidente o sakuna sa kalsada. Kung ikaw naman ay nasa ilalim ng spell o gayuma, mawawala ito gamit ang dahon lamang ng kamoteng kahoy. Mainam rin itong makapagdudulot ng saya at malusog na pagsasama ng mag-asawa. Epektibo rin ito upang mahinto na o matigil na ang palagiang pag-ihi ng sinuman habang sila ay natutulog. May mga ilang nagpatunay na rin na maging ang dahon ng kasaba ay mainam na kabal upang hindi katablan ng bala ng baril. At higit sa lahat ay upang mawakasan ang problema mong pang-finansyal. Ngunit hindi karamihan o hindi lahat ay nakababatid o nakaalam ng mga kagamitang ito. Kaya halika at ituturo ko sa inyo kung papaano nga ba ito isasagawa. Kumuha ka ng 7 hanggang 10 piraso ng dahon ng kamoteng kahoy at samahan mo ito ng bawang. At gamit ang mortar and pestle o ang almeris ay durugin at tudturin ang mga dahong ito. At pagkatapos ay kunin naman ang magiging katas nito. Ipahid ito sa buong katawan bago kayo matulog at gawin ito sa loob ng 3 linggo ng walang palya. Kung gagawa ka naman ng mixture nito, ay huwag na huwag mo itong isi-share sa iba. Subalit maaari lamang itong gamitin ng 2 tao kung kayo ay mag-asawa. Sa tulong ng ritual na ito ay siguradong matatamo ninyo ang inyong mga ninanais sa buhay. Basta isa puso lamang ang inyong ginagawa. Nakakain ka na ba ng dahon ng papaya? Ngayon mo rin lamang ba ito narinig? Hindi ba't nakalalason ito? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating alamin kung ano-ano nga ba ang mga benepisyong hatid ng pagkain mo ng dahon ng papaya. Papaano nga ba ito lulutuin? Halika at atin iyang iisa-isahin. Marami bang puno ng papaya sa inyong bakuran? At naisip mo na ba kahit minsan na lutuin at gulayin ang mga dahon nito? Batid ko na pawang ang inaabangan mo lamang ay ang taglay nitong bunga upang gulayin o kapag nahinog na ito.
Kaya naman halika at alamin kung papaano nga ba kinakain at inihahanda ang dahon ng papaya. Ano nga ba ang papaya? Ang papaya o Carica papaya ay isang inaalagaang punong halaman dahil ito ang pinagmumulan ng tropikal na prutas na kung tawagin nga natin ay papaya, na bukod sa masarap na ay masustansya pa. Ito ay pinaniniwalaang nagmula pa nga sa ilang bahagi ng Amerika. At ngayon nga, maging dito sa atin sa Pilipinas, ito ay tinatanim at inaalagaan na. Subalit nabibigyan lamang natin ng pansin ang puno ng papaya kapag ito ay may bunga na o kapag ang bunga nito ay nahihinog na. Ngunit alam mo ba na kahit pala ang mga dahon nito ay maaaring pantawid gutom na? Ngunit hindi lamang iyan, dahil ito ay nag-uumapaw rin pala sa sustansya at benepisyong daladala. Ang dahon ng papaya ay mainam na lunas sa mga tao na mayroong mahinang metabolismo o mahinang tumunaw ng kinain. Ito rin ay nakatutulong sa mga nilalagnat na dulot ng dengue. Kapag kumain ka rin ito o uminom ng katas ng dahon nito, ay maaari kang makaiwas sa mga sakit sa puso, diabetes at mga cancer. Ginagamit din ang dahon ng papaya upang makaiwas sa paglalagas ng mga buhok. At kasabay nito, ang pagkakaroon ng masigla at makinis na balat. Ito rin ay maaaring mag-boost o magpalakas ng inyong immune system upang makaiwas nga sa pagkakaroon ng mga sakit. Hindi ba't napakabisa pala ng dahon ng papaya? Subalit iwasan lamang ang pagkain ng dagta ng bunga, dagta ng dahon o dagta ng katawan nito, sapagkat mataas ang taglay nitong papain na maaaring magdulot ng allergic reaction sa inyo. Kung kaya marahil, hindi nangangahas ang ilan na lutuin at kainin ang dahon nito. Subalit kung nais mo ng katas ng mga dahon ng papaya, ay pumili ka ng mga matured na nito. Katasin sa pamamagitan ng pagtudtod dito, salain upang maging itong puro at maaari mo na nga itong inumin. Walang side effect ang katas nito. Subalit mainam na alamin muna kung meron ba kayong allergy rito. At maaaring hindi ito naaangkop sa inyo. Ngunit kung ayaw mo ng sariwang katas nito at medyo takot ka ngang subukan, bakit hindi mo na lamang itry na gulayin at lutuin na lamang ang mga dahon nito?
Kumuha ka lamang ng mga sariwang dahon ng papaya. Hugasang mabuti at alisin ang mga tangkay nito. Magpakulo ka ng 3 hanggang 4 na baso ng tubig at lagyan mo ng langis o animoy magluluto ka lamang ng spaghetti. Ilagay ang mga dahon at haluin ito hanggang lubusang malanta at maging dark green ang kulay ng mga dahon nito. At pagkalipas nga ng 5 hanggang 8 minuto, hanguin ang dahon at alisin ang katas at gayon din ang tubig nito. Hiwain ng maliliit at naaayon sa inyong kagustuhan. Ngayon ay maaari mo na itong igisa sa bawang, luya at sibuyas. At pwede mo pa ngang sangkapan ng dilis kung iyong nais. Lagyan ng bell pepper bilang pampaanghang at dagdag pampalasa at pagkatapos ay timplahan mo na ng ayon sa inyong panlasa. At makalipas ang 5 pang minuto, ilagay na ang gata at iba pang timpla na swakto sa inyong panlasa. Pakuluan ang dahan-dahan at yan, luto na ang inyong gulay na dahon ng papaya. Ikaw, nais mo rin bang matikman ang gulay na ito? Ang gulay na dahon ng papaya o ang prutas na lamang nito ang pagtitiyagaan mo? Nakakain ka na ba ng dahon ng mangga? Bakit hindi mo subukan? Dahil magugulat ka sa mga benepisyo nitong tinataglay. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang mga natatanging benepisyo ng pagkain o pagkonsumo mo ng dahon ng mangga. Ano-ano nga ba ang mga pwede nitong malunasan at kung paano ito ihahanda? Lahat ng iyan ang ating pag-uusapan. Ang mangga ay isang masarap na prutas buhat nga sa tropikal na puno na kung tawagin ay Mangifera indica, na pinaniniwalaang nagmula pa nga sa mga bansang Myanmar, Bangladesh at ilang panig ng India. Maraming klase ng mangga, iba-ibang kulay at iba-ibang hugis. Ilan na nga rito ay ang Indian mango at ang manggang kalabaw. Ikaw, ano pa ang klase ng mga mangga na iyong alam?
Ang prutas na mangga ang siyangang pambansang prutas ng bansang India, ng Pakistan, at syempre ng Pilipinas. At ito naman ang siyang national tree ng bansang Bangladesh. Subalit hindi ang bunga nito ang ating pag-uusapan, kundi ang dahon ng mangga. Nakatikim ka na ba ng dahon nito? Ang dahon ng mangga ay napakasustansya. Halika at isa-isahin natin ang mga benepisyo nitong daladala. Ang sariwang dahon ng mangga ay nagtataglay ng mga tannins na nakakatulong nga upang malabanan natin ang pagkakaroon ng diabetes. Magpakulo ka lamang ng 10 hanggang 15 piraso ng sariwang dahon ng mangga. Palamigin ito magdamag at inumin sa umaga habang wala pang ang laman ang inyong sikmura. Maaari mo rin itong inumin ng 2 beses sa isang araw, isa sa umaga at isa bago matulog. Mahirap ang pinagdaraanan ng mga taong may mataas na blood pressure at ito nga ay nararanasan na kahit sa batang edad pa lamang. Kaya naman gamit ang dahon ng mangga ay maaari mo nga itong maagapan pa. Maaari mo itong gawing tsaa at inumin mo ito tuwing umaga. Nakakapagpapayat rin ang dahon ng mangga. Ugaliin lamang na inumin ang tsaa buhat nga sa pinakuloang dahon ng mangga tuwing umaga. At sa iyong pagpapapayat ay hindi mo na kailangang gumastos pa. Nakamamangha rin na ang dinurog na dahon ng mangga pala ay mainam na lunas na panunaw ng mga gallstone at mga kidney stone. Kumuha ka lamang ng ilang dahon ng mangga, patuyuin ito at durugin ito ng pino at ilagay sa tubig ang powder nito. Hayaan ang magdamag at inumin sa umaga sa inyong paggising. Feeling mo ba ay lagi kang pagod? Kahit maghapon ka namang tambay at walang ginagawa. Bakit hindi mo rin gamitin ang dahon ng mangga upang ma-relief ka? Ang pinakuluang tubig ng dahon ng mangga ay ihalo lamang sa inyong tubig pampaligo. Ikaw naman ba ay mayroong problema sa paghinga at iba pang respiratory issues? Kumuha ka rin lamang ng ilang dahon ng mangga, pakuluan ito at lagyan ng honey at maaari mo na itong i-enjoy at inumin gaya ng isang tsaa, 2 hanggang 3 beses sa isang araw.
Ano ang ginagawa mo kapag ikaw naman ay sinisinok? Umiinom ka rin ba ng maraming tubig? Tama! Subalit maging ang dahon ng mangga ay maaari mo ring magamit sa mga pagkakataong ito. Magsunog ka lamang ng dahon nito at iyo itong langhapin at ang sinok mo ay agad ding mawawala. Kung ikaw naman ay mayroong paso sa balat, ang abo ng sinunog na dahon ng mangga ang iyong gamitin. Ilagay ito at ibudbod sa paso dahil mayaman ito sa anthocyanin na makakatulong upang maalis ang ilang mga bakterya sa ating paso o sa sugat man. Kung masakit naman ang inyong tenga nang hindi nyo naman maintindihan, magdurog ka lamang ng dahon ng mangga at ipatak ang isang kutsarita ng katas nito sa inyong tenga. Ang saponins, flavonoids at alkaloids nitong taglay ang makakatulong upang maalis ang kirot na inyong nararamdaman. Ang pinakuluan ring dahon ng mangga ay mainam palang panlunas sa mga dumaranas ng sipon at palaging pag-ubo. Pagod ka na ba sa palagiang pagtitina o pagkukulay ng iyong buhok? Dahil ito ay pumuputi na. Bakit hindi mo gamitin ang dahon ng mangga? Kumuha ka naman ng lambod o batang dahon ng mangga. Ito ay durugin mo at gawing parang paste at ilagay sa inyong buhok at banlawan pagkalipas lamang ng 15 minuto. Hindi ba't napakarami ng gamit ng dahon ng mangga? Na siguradong mapapakinabangan natin sa araw-araw na problema na may kaugnayan sa ating kalusugan. At higit pa rito ay maaari mo nga itong kainin ng hilaw, iprito o isangkap sa ilang mga putahe. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa Bhes TV.